Siyempre, nung inoffer sa inyo tong role na ito, may mga nasimulan na po kayo sa D O T R din na lalo na yung mga malalaking project. Um, how do you feel, sir? Kasi parang, di ba, ang worry nung iba, mapabaya, mapabayaan din yung mga nasimulan sa D O T R.
M- Mabigat po.
So, ano po ang assurance nyo siguro, sir, sa publiko rin?
Mabigat po, ah, aaminin ko po. Napakabigat po. At ah, yan ang ah, mabigat na rason dahil um, ah, napamahal, unang-una ho, napamahal na ho sa akin ang D O T R sa aking anim na buwan lang na nandun. Napamahal ho siya sa akin dahil nakita ko po yung potensyal ng isang departamento na talagang gumawa ng maganda para sa mga kababayan natin. At doon ko po nakita na napakadaming mga magagaling at ah, honest na kawani ng D O T R. Alam naman po natin na da- madami din pong problema ang D O T R at uh, dekada-dekada na rin po ang problema dyan. Pero doon ko po nakita, no, na talagang dahil sa direktiba at will ng ating Pangulo, eh, nakikita po natin dahan-dahan naaayos po. No? Kahit na yung mga maliliit na bagay, kahit papaano po naaayos. Kaya mabigat po. Pero nagpapasalamat po tayo sa ating Pangulo dahil ah, nagtiwala po siya kay Senior Undersecretary ah, Giovanni Lopez para po masigurado yung continuity. No, in fact, nung nag-usap po kaming tatlo kanina, yun po ang kabilin-bilinan ng ating Pangulo kay ah, Acting Secretary Lopez na kailangan ituloy at pabilisin pa lalo ang mga nasimulan. So, ano po, ay malungkot po ako at mabigat sa kalooban ko, pero ah, kampante po ako dahil po ah, nandyan po si Acting Secretary ah, Giovanni Lopez at nandyan din po, um, wala pong magbabago sa, ah, sa mga kawani ng D O T R, ang mga U S E C po, ang mga A S E C, nandyan po dahil po ang dami po talagang kailangan gawin at ah, ah, madaming madami pa ang kailangan tapusin at kailangan ayusin.